Napakasarap na almusal, dito lang po yan sa bahay ni Kuya Lance. Tara, samahan niyo po ako kung paano po ako mag-prepare nito. So, nagluto po ako ng dalawang prem. Ayan na po, na-slice na po ng paganyan. Madali lang naman po i-slice yan. Sa kabilang lutuan naman po ay nag-boil ako ng talong para sa tortang talong. So, ayan po. I-flex ko lang po yung mga iba pang gulay na galing sa aming probinsya, sa province of Conner, Apayao. Masagana po talaga ng mga gulay ang aming probinsya. So, kita nyo naman po. At ito na nga, kumukulo na po yung talong. At ito na rin yung itlog na ihahalo natin sa torta. Para mabilis po ay nagtulong-tulong po kami para balatan yung talong. So, hi to Ate Bebet at ang aking baby Chloe. So, marunong na po siya magbalat ng talong. Bilis-bilisan niyo po dyan para makakain na tayo ng ating almusal. So, eto na nga. Seryosong seryoso si Chloe magbalat ng talong. Magprito na tayo ng prem. Sa prem po pala ay hindi na kailangan pang i-toasted yung prem. So, 1 minute po ay pwede na po yun. So, baliktarin na po natin. After 1 minute. Then, 1 minute din po sa kabila. So, ganyan lang po siya. Pero yung una ko pong naluto ay para ko na pong ginawang fried na fried. Kaya ganyan siya. So, next naman po ay templahan na natin yung tortang talong. Lagyan natin ng asin, pinong paminta, at magic sarap. So, spread po natin yan sa talong natin para manuot po yung linamnam at sarap. So, ganyan lang po ginawa ko gamit po yung tinidor para mas mabilis at malinis ang ating lulutuin. So, gawin po natin sa lahat ng talong yan. So, una po ay nai-separate ko po yung ipiprito ko. Then, lagyan natin ng itlog. So, para malagyan ng itlog yung talong, kailangan isa-isa po na ilagay natin sa plato. So, ayan, nagpiprito na po ako. Pwede rin po marami yung ilagay natin sa palayok, lalo na kung malaki po yung palayok natin. At ito pa, isa na almusal namin. Sag-et sa tawag sa amin. So, nag-prepare po kami ng bawang, sibuyas, at ito yung tinapa na galing sa aming probinsya. So, habang piniprepare po namin yung sag-et, ay naggisa or nagprito po muna kami ng siling panigang. Masarap papakin po yan, isawsaw sa bagoong. O di kaya po ay ganyan lang po. So, depende kung ano yung gusto natin gawin. So, ito na po, pinrito ko na or ginisa ko na po yung bawang at sibuyas. At syempre yung tinapa na galing sa aming probinsya. So, ganyan lang po magluto ng sag-et.
So, kailangan matigas-tigas po yung tinapa bago natin ilagay yung kamatis. Siyempre, para mas masarap, natimplahan na po yan ng Magic Sarap at asin. At eto na nga po yung saget natin. Konti na lang po at maluluto na ito. So tara, ready na po yung ating mga almusal. Ito na po yung prem tortang talong. Siyempre sa Pilipino, hindi mawawala ang kanin. Kaya
samahan niyo po kami sa aming almusal. Thank you for watching!